Bakit ayaw niyo kaming tigilan ni Edwin?
Handa na akong ipagtapat sa kanya ang totoo.
Pero hindi ko to mahubad! At kayo, kayo may kagagawa nito! Di ba, di ba sinabi niyo sa akin na nababawiin yung tong kwintas kapag hindi ko binigay sa'yo si Edwin? Kunin mo na! Ayoko na! Kunin mo na!
Patawad, Esperanza. Nilinlang kita.
Hindi mo maaaring hubarin ang kwintas.
Dahil kailangan pa kita. Kailangan suot mo ang kwintas na yan upang mabuhay ako muli. Pinakiusapan kita, Esperanza. Subalit ayaw mo akong pakinggan. Sa akin si Arnaldo.
Kahit nasuot ko tong kwintas, sasabihin ko pa rin sa kanya ang totoo. Sasabihin ko tungkol dito, sasabihin ko tungkol sa inyo. Mahal na mahal ko si Edwin. Mahal na mahal ko siya.
Hindi ko hahayaan na harapin mo si Arnaldo. Hindi ko hahayaan na sabihin mo sa kanya ang aking lihim!
Palabasin niyo ako dito!
Ngayon lang magkakaroon ng katuparan ng aming pag-iibigan. Hindi ako papayag na hahadlangan mo ito. Akin si Arnaldo. Ako lang ang pwede niyang mahalin. Kahit magkadugo tayo, hindi ko ipapaubaya sa'yo si Arnaldo. Minsan na ako nabigo. Minsan na ako nasadlak dahil nawala sa akin ang pag-ibig niya. Hindi na ngayon. Hindi ako maki...
Akala mo sa'yo na ang kwintas na ito. Ipinahiram ko lang sa'yo ang kwintas. Ako pa rin ang Panginoon ng kwintas na ito. Hindi ako makagalaw.